Abay, grabe nga itong ginawa ni Kyle Kuzma, mga idol, at talaga nga namang maraming humanga sa ginawa niya in the game. Pero bago yan, ipag-usapan muna nga natin itong ang insidente kahapon sa Lakers pati na rin Sixers kung saan itong si Coach JJ Redick ay talaga nga namang sumabog sa galit dahil nga dito sa mga Lakers players. Well, yan nga, mga idol, ay dahil pala kay Dalton Knecht. Nang dahil nga, mga idol, ay hindi alam ni Dalton ang play ng team ng Los Angeles Lakers. E samantalang yung play na ira-run nga nila ay para sa kanya, para dito kay Dalton Knecht. Ito, mga idol, panoorin natin. And definitely this is a first nga daw, mga idol, na maging heated itong si Coach Redick ng ganito. At ang rason nga nun ay dahil sa patong-patong siguro na frustration kanyang ang nararamdaman this game. Nang dahil ang Lakers are not playing well. Tapos ang kanilang rookie pa, mga idol, ay making obvious mistakes. Kaya naman ito na, sumabog si Coach Redick sa laban. At ngayon ay atin nang pag-usapan ang grabeng ginawa ni Kyle Kuzma sa laban nga nila against sa Toronto Raptors. Mukhang ang maganda ang gising ni Kyle Kuzma ngayon at grabeng highlight plays ang kanyang ginawa. Pero alam niyo ba, mga idol, their last game ay hindi maganda ang ginawa ni Kuz. Kung saan ito nga ang mga naging highlights niya after the game, break after break. Tingnan niyo.
Already had 1-2 that ended up being a switcheroo to it. Three blocks per contest as well. Coulibaly, no. Kuzma put back, no. Kuzma second put. Second straight it over.
And we didn't even have a chance to play that yet.
At mukha nga hindi nagustuhan ni Kyle Kuzma ito ang kanyang naging performance laban sa Dallas Mavericks. Kaya naman their next game laban sa Raptors, abay bumawi nga itong si Kuzma at ginawa niyang unang highlight play niya dito, kung saan over the backboard shot at parang horse shot nga ito, mga idol. Hindi makapaniwala ang mga fans sa kanilang ang nakita sa ginawa ni Kyle Kuzma.
Oh! No, he didn't! Wow!
Nobody's open. Let me just shoot this at the rim. Nothing but net.
Oh.
At one of the highlights pa lang naman ito ni Kuz nang dahil in the same game, abay ang tindi rin ang kanyang ang ginawa. Poster dunk naman ito laban sa sentro ng Toronto Raptors. Lamon na lamon nga sa kanya ito.
And with the physical and aggressive style of basketball, Let's go, Kuzma!
Hello!
So definitely, nakabawi itong si Kyle Kuzma, mga idol, matapos nga ng kanyang embarrassing performance laban sa team ng Dallas Mavericks. Pero kahit nakabawi nga siya individually, abay sa laban nga ito ay tinambakan naman sila ng Raptors, 106-82 ang ating final score.